Sa pagtestigo ni Shiela Guo sa Senado kahapon, inamin niyang hindi niya biological sister si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Idinetalye niya rin kung paano sila pumuslit palabas ng bansa. Para kay Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty, maaaring maging state witness si Shiela Guo, lalo na't gaya ng sabi ni Senador Risa Hontiveros, tila iniwan na siya sa ere ng mga kinilalang kapamilya.
Ako, ayoko naman pangunahan, ano, pero qualified siya eh. Kasi kung tutuusin mo, hindi naman siya yung pinaka may pakana nitong mga illegal na bagay. Kung maniniwala tayo kahapon sa mga asta niya, eh parang nadamay lang siya or napahamak lang siya ng mga kasamahan niya, no? So abangan natin kung anong mga mangyayari. Madami pang maaaring mangyari dito.
Pero si Hontiveros hindi kumbinsidong nagsasabi ng buong katotohanan si Shiela Guo. Anya, mahirap paniwalaang walang alam si Shiela sa planong pagtakas at mga iligal na negosyo ng mga Guo. Maaari raw na nagsisinungaling, nagmamaang-maangan o talagang ignorante si Shiela. Mismo si Justice Secretary Crispin Remulla duda rin sa mga testimonya ni Shiela Guo. Baka raw nililigaw lang nito ang investigasyon.
Hindi ako naniniwala kay Shiela eh. Kay Shiela Guo. Hindi ako naniniwala si Alice Guo sasakay na fishing boat ng 3 araw para makarating sa Sabah. Hindi siya reliable witness so far. Kailangan talaga patunayan na kailangan, kailangan yung kanyang testimonya upang mangyari ang lahat.
Nakakuha si Hontiveros ng impormasyon na nagbayad ang pamilya Guo ng 200 milyong pisong suhol sa mga otoridad para patakasin sila. Hindi pinalampas ni Hontiveros na tanungin ang Department of Justice sa kanilang budget hearing.
Public officials, kahit law enforcers, ay tumulong para makaeskapo si Alice Guo.
The public officers who may have conspired with the Guo family to aid their escape from the Philippines. So right now, we are in the process of coordination with the other relevant agencies, including NBI and BI, for the commencement of this investigation.
Marahil para makakilos ng ganong kabilis at ganong kaaga na hindi napapansin, eh gumastos talaga itong mga taong ito.
Inirekomenda ng DOJ ang criminal charges laban kay Shiela Guo dahil sa pagliban sa mga pagdinig ng Senado at paggamit ng pekeng Philippine passport. Disobedience to summons at obstruction of justice naman laban kay Cassandra Li Ong na iniuugnay sa niraid na Pogo sa Porac, Pampanga. Bailable man ang mga kasong ito, inaasahan ng DOJ na maisasampa ang mas mabigat na money laundering case laban sa kanila ngayong linggo. Samantala, hinahanap pa rin ng mga otoridad si Alice Guo na huling na-monitor sa Jakarta, Indonesia. Pati na ang isa pa niyang umano'y kapatid na si Wesley Guo na huli namang namataan sa Hong Kong. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.